Hello guys, so welcome po sa ating channel ngayon guys, at welcome po sa ating panibagong vlog. Naalala nyo ba guys yung pinost ko dati na merong lumang bahay na tinirhan ng Hapon? Ito na po yung update guys, panoorin nyo ang buong video. Sabi po ng mga viewers ko doon na nag-comment sila doon na septic tank daw yun. Ito guys, hindi naman po siya septic tank dahil kung septic tank, bakit dito po sa may hagdanan yung butas na sa ilalim? So nung hinukay nila guys, ito po ang nakita nila guys. Yung may poste nga na katapat at katabi ng hagdanan. Ito po yung parang septic tank. Bakit po may parang septic tank dyan dito sa may hagdanan? Ayan oh, kita nyo naman. At saka yung mga laman nito guys, pinakita nila sa akin. Ayan, ito naman yung laman niya guys. So sari-sari ito guys, may mga buto, may mga bote, at itong mga maliliit na bote guys na pinaglalagyan ng mga chemical, including poison siguro guys. Ayan po, oh, ang dami nilang nakuha doon sa butas na yon. So nagtataka sila, yung hagdanan po, halo po yung ilalim. Yung hagdanan niya, halo po yun. Parang may kwarto siya. Pero ito yung mga laman niya guys. So malamang sa malamang ay meron talagang treasure yan. Yan, ito yung pinost ko dati. Ito yung una o ito yung nakuha nila guys doon sa butas ng hukay nila. Ito yung brief, di ba? Ito pinagtatawanan lang eh kasi bakit daw brief yung nakuha din dyan sa ilalim? Ewan ko lang. Basta tingin ko dyan, naiwan doon o something talagang sinadya. Hula ko lang yon. Ganito kasi guys, ang hagdanan nitong lumang bahay ay meron siyang kwarto sa ilalim mismo ng lupa. Ayan, may kwarto. At sa bandang likuran naman, doon sa malapit doon sa septic tank, meron ding butas yung panghuling poste nitong bahay. Yun nga, dyan nakuha yung brief. Tapos yung mga bote, bakal at mga buto doon sa may hagdanan ng entrance ika sa old house entrance. Ayan po. So tingin ko dito guys, eh, nasa ilalim lang ng bahay ito. Wala, hindi na ito lalayo. Kaso lang, ito ay may mga kwarto-kwarto. Dalawang kwarto pa. So unang kwarto nga nakuha nila sa ibabaw lang. Yun nga ang brief na nakuha guys. Ito sa tingin ko nito eh, hindi na ito lalayo. Basta sa ilalim lang to ng bahay. Butil na lang yung hukay nila eh walang tubig. Ayan. Update ko kayo guys sa susunod na video pag pahintulutan tayo, bigyan tayo ng karugtong nitong ating video guys.